Oh, pangunahan mo na, Bien.
Ken! Pangunahan mo na.
Pangunahan mo na. Pray.
Nangunguna na ako sa papakilo. Sandali lang po.
Ikaw ha, binibigyan kita ng mission. Ayan si Jonalyn. Ah, si Apple, ang aming bisita.
Thank you po.
Si Iris.
Sunday ka rin ba ako?
Oh.
Sunday ka rin?
Baka naman dito ka na.
Ay, si ano.
Magkalayo kayo.
Ay, dalawa kayo magkalayo. Colon kayo.
Colon. Tapos siya Olympic.
Ay, doon kila Pastor. Olympic.
Kowloon, Kowloon pa rin yan.
Olympic 1 ako.
Oo, Kowloon pa rin yan.
Ah, sa Olympic sila. Yung dalawang mag-asawa na yung magkatabi-tabi.
Sila pastor sa ano, Tai Kok Tsui.
Taikok Choi.
Oh, Tai Kok Tsui si pastor.
Olympic 1, Taikok Choi.
Oh, Tai Kok Tsui sila.
Oo, gawin mo 20.
Doon sa ano kayo? Sa may palengke?
Baka nababangga mo yan. Sa palengke o sa ano.
Hindi naman ako namamalengke. Isang beses lang ako namalengke.
Ah.
Si Ma'am tsaka si Lola namamalengke.
Gusto niyo mag-CR, kaya lang,
Poli!
ano lang yung CR namin na, hindi pang, hindi be.
Papalit ng kape.
Manual yung CR namin.
Yung kape?
Mali ang pera sa akin.
Ayan si Norlin.
Ate, palitan ko. Kape.
Ay, Pastora, ano ba yung start natin?
Ayaw ko rin ng Milo.
Tumama ba sa Saturday?
Gusto mo?
Ah, Sunday yun?
Alin?
Yung anniversary?
Oo. Tignan mo, ano siya?
Sunday?
September 15.
Sunday po yun?
Sunday.
Oh, kala ko di Sunday.
Te.
Kung sinong makalabas.
Ay, may labas.
Ay, Annalyn. September 15.
Ay, sorry, sorry, Pastora.
Anniversary natin.
May buo ka na ano, 500.
Ay, iba yung kape niya.
Ay, wala.
Ano ba yung isa?
100. Pero ayaw kong ibuyan, kaya ako binigay sa
Kaya ko nga inano sa'yo, sabi ko buo eh.
Kaya nga, kasi ayoko na.
O, akin na.
Kaya na yung
Pera pa rin yan. Nag-distribute ng mga premyo.
Marunong, di ako magaling kumanta.
Sa susunod, mag-prepare na kayo.
Ang ano ko, art.
Drawing ka rin?
Nagkukomisyon ako ng painting.
Pag nandyan na,
Ng mural.
Wala ako.
Nagpe-painting ka? I-painting mo ako, gawin mo mata ko sinungko.
Marunong pa ako mag-paint.
May kilala ko na painting eh.
Mag-pain na, mag-pain.
Gusto mo ba?
Papatungin mo yung ilong ko, tapos
Mag-pain, mag-pain daw.
Tapos,
2,000?
Sa lips. 439 dapat. Sa lips.
439? Ikukontrata kita 2,000.
Na binigay ko.
Idodrawing talaga kita.
Hindi ko nagbibiro.
Isama mo na yung ano.
Oh, lapit ng birthday book mo, Mia.
Kailan yan?
Oh, sa next year meron ka pa. Ilang buwan pa pagandaan mo.
O, 15.
Bali, 15 lahat.
15 at saka 25.
Oh, meron pa. Regalo mo na sa akin. Oo, hintayin ko.
Huwag mo nang galawin yan para hindi
Magbibila ko ng buwan, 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 buwan.
25.
Oh, sige, every
Ay,
Bali, wala na, te.
month, kilay muna.
sa atin naman, Paul, is tayo lang
<laughs> Hanggang mabubuo.
Mabubuo ko rin yan.
daw, wala daw nga naman dito.
Ito yung mga gawa.
Napagod sila, o ayan. Mga pagods.
Galing sila sa pagoda, kaya sila
<laughs> Kaya pagods.
Salamat sa inyong pagbisita.
Bali, wala na utang teacher.
Wala na. Oo.
Okay na.
Ito yung mga gawa ko.
Bali, may abono ako 25.
Ah.
Oh.
Oh, sa mga winter.
Doon sa susunod.
Oh. Yan mga ginawa ko.
Para hindi ubusan.
Hindi ko pa naman nag-on yung kalimutan ko na Mga
Yung mga ganito. Ay, sa damit. Pwede din pala sa damit.
Nakaraan linggo?
Ganyan yung suot ko nung ano eh, sa profile ko.
Ay, ano?
Kaya ano, hindi ako nag-live.
Na isa. Wala kasi akong ano eh, connection eh.
I-video ko mamaya.
Wala kang pa-training, te, kung paano gumawa niya.
Ay, i-post ko mamaya ang video natin.
Marami ako. Ito, mga ganito, mga hat.
Ay, ang ganda.
Ganda siya, oh.
Ay, ano siya.
Mia, wag mo isend na pa isa-isa.
Knitting.
Hindi
Para
Nag-aaral ka niyan?
naka-edit na.
O ano lang?
Yung naka-edit na nga.
Tinuruan kayo?
Self-study.
I mean, kasi pinagsasarili sila ng ano.
Nagbasa lang ako libro.
Bilang-bilang lang naman yan eh.
Send ko na lang sa'yo.
Oo.
Tapos ano rin, ano ng, ano mo,
Hindi, yung design sa'yo na.
sarili.
Pwede, tayo tayo.
20 na kasi sa'yo.
Paupo na nga tayo.
Ano kang dapat gawin?
Ang tawag dyan, te? Ay, naku.
Ganchillo, crochet.
Gansi.
Crochet, oh.
Crochet.
Crochet. Ganchillo.
Di ba pasura na gumaganon ka? Kamukha mo si ano?
Alin?
Yung sa commercial dati na...
Cross stitch.
Hindi. Sa commercial dati ng Camellia.
Sino yung dati nagaganon-ganon?
Bless, pagod ka?
Oo, dito pala sa
Nakasama natin.
Si Chacha ba
upuan.
Hindi ko alam.
yun?
Wala nang boses ni ano, si Ate Bless.
May nagaganon eh.
May dalawa siyang stick na
Oh, yung ano, knitting yun.
Bata, bata.
Hindi ko alam.
Eh, paano pag sinabing dila?
Asan yung tubig ko? Tawag sa kanya si Chacha.
Oo, wala pala dila.
Meron.
Ang sinabi niya, mouth.
Di ako kasi nanonood ng TV.
Sawan.
Pag dila, ilalabas nila yung dila nila.
Hindi matagal na yun. Early 2000, dalaga na siya ngayon.
Ito yung mga ginagawa ko, mga ganito.
Tapos biglang may umupo, nagpupo na ibon doon. Patay ka.
Yung mga bulaklak.
Mga bulaklak, mga stuffed toys.
Pang gift ba?
Mga panregalo, Father's Day, Mother's Day, Valentine's Day.
Pinapost mo tapos. Ang ano?
<laughs> Basta may okasyon. Broken Day, meron ba? Meron.
Ay, ang dami.
Broken hearted.
Paano pag meron kang ano sa Pinas?
Meron akong business page.
Sa Pinas?
Oo.
Ano yung mga, anong ano mo?
Lynn's Crochet.
Hindi, wait lang.
Alam, ganda ng mga crochet na. Ang galing mo talaga.
Sa may cellphone ko.
Ayan, bless.
Mga ganito.
Handcraft? Wow.
Ganyan na lang pasalubong ko pag-uwi.
Meron, gumagawa ko ng mga personalized. Kunwari, bulaklak sa ibabaw, pera sa ilalim.
Ay, yung gano'n. Pwede paglagyan.
Kasi ba yung mga money cake? Sa akin naman, ano siya, bouquet, flower bouquet.
Oo.
Flower bouquet.
Pero bulaklak siya sa ibabaw. Pag binuksan mo yung takip niya, nasa ilog yung bilog-bilog na pera. Nakabilot na siya.
Ano sa Facebook
Lynn's Crochet.
Ay, kung nga mag-type, di ko alam spelling.
Dali.